Hello guys! Welcome to Toys Natin T V!
Hmm, sumakay ka dyan. Ah, pwede no. Ah. Eh, game over.
Ito.
Sige lang. Hmm. Baka nandun na yun.
Ayun. Magkano to?
four thousand.
four thousand saan?
Oo. Meron pa bang ano sa baba?
Magkano po to?
Po?
Naka, parang naka-display booth sa baba? Ng Toy Kingdom?
Ano po yun, sir?
Mga display sa baba? Yung mga naka-sale?
Ayun na po.
Ah, wala na yung sa baba?
Magkano na?
Wala na po.
Okay.
Magkano po to?
two six nine nine, be.
two thousand six hundred.
Ano po yun?
Ha?
Ang ano yun?
two thousand six hundred ninety-nine.
Oh, two thousand.
Ita. Tingin ka.
Check ka pa. Check.
Mm.
Ay, pa sa likod pala.
Alright.
May nakasale silang nerf, sir.
Malaki? Pero meron daw nerf na naka ano dito. Up, night. Ay, yun lang. Nasa taas.
Oh, okay.
Gusto ko yung kanto eh.
Ah, ganun.
Yun na.
Yun daw.
Daddy, dito.
Asan?
<laughs> Ito.
Dino egg. Oh. Dinosaur egg.
Magkano po to?
Ano yan?
Magkano po to?
Dragon siya. Look.
Dino Island.
Meron siyang thirty surprises inside.
Magkano po siya?
Ayan, three thousand.
three thousand?
Eh, sakay ba? Sakay ba?
Ito, tignan mo.
Ay, magkano po yun?
Sana ba naman naka, ano,
Ay, di siya.
Ako, magkano po to?
discounted sa
Basta naka-red tag po yun.
ah, mga nakarenta. Hanap tayo muna na Butchog. Uy, ang laki niyan. Dapat tinawagan mo si Ninang Jessa mo.
The bigger the...
Ninang Jessa, calling, calling.
Eh,
Ninang Jessa.
Oh. Gano'n siya? three, three, three.
Oy. Ito, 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 ito. Ano?
yan ito. Tas ano bang baril?
Ay, hindi ah.
Ito, tas ito, baril.
Ay. <laughs>
Pang
Ay.
Eh, ito.
Hindi ah.
Eh,
Yung gano'n lang, small lang. Yung small lang.
ito. Ito.
Kasi,
Ayun na.
tara tignan mo yung egg doon.
Mami, dito. Mami, dito.
Sandali, may kausap.
Mami.
<laughs> Tapos pa, si Kuya Chase din yan. Pabibili din yan.
Ano, ano pala?
Sale ng ganyan.
May ganyan, nakasale. Saan?
Well,
Ganyan na ganyan? Yan lang.
ito one five na lang ito. Tapos ito one six.
Ay.
Tapos ito, meron kami one K na lang tatlo. one K na lang sir.
Ah. Ito din, oh. Ano din to, no?
Marami rin bala yan. Nerf, nerf pa yan. Tapos ito, ito sir, one two na lang. Yung four in one niya. one two.
Eh.
Two ito.
Ito.
Yan, one two na lang yan.
Ito na lang. One, two.
<laughs> Check price natin siya ulit sa loob para ma-double check natin siya.
O, check mo nga. Check down natin, Drew. Check natin. O, dito tayo.
Odyssey, you have Odyssey. You have Odyssey, right?
Ah. Ayan ang mga card.
Ah.
Ay, sa draw.
Ano?
Laro ko lang. <laughs>
I have a big gun. Sabi mo.
Hmm.
Pag mawawala
Ito yung gusto ko. Ito yung gusto ko.
You want that one?
One K. Yeah. I want this one.
Okay na yan.
Uh-uh. Thank Mario.
Who's that, Mario?
What?
Ah, nakita niya na.
I want this one.
You want that one?
Okay. Uh, then let's go.
Let's go, let's go, let's go. Oh, sige. Oh, babayaran mo daw sa counter.
Um, Joker.
Ano pa hinanap mo?
That's my counter.
Doon! Tara. Lakat ka na doon, ay, no?
Ito lang.
Pila ka dyan. Ay, hintay mo lang, Drew. Sila na nauna. Dito ka.
Unboxing. But, but, and this.
Sandali, hintay mo muna. Hindi pa napap...
Okay ko dito.
Tayo nagpapababa.
Um, dito po.
Yeah.
O, baka bibili ka pa ni Ninang Grace niyan. Sabihin mo, ano na.
Drew, kunin mo yung ano mo. Happy ka na niyan.
Sabihin, ay tanong, ay tinatanong ka ni Daddy. Happy ka daw.
Siyempre, sumasayaw na siya ng ano. Drew, ayan na. Oh. Yung resibo mo. I, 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 ano natin, gusto mo, i, hindi, magtawag to.
Unboxing.
Ipag-iprap natin. Tapos unboxing mo pa.
Unbox. Unboxing na.
Gift wrap para yung unboxing mo.
Oh, bakit bibili niya yan?
Ano ba? Ayaw niya. Ayaw niya yan. Ayaw niya yan.
Di battery yan. Dali-dali.
Ano pa?
Okay na yan. Gusto niya na yan.
Mas maganda to.
Nakita niya na kanina yan. Diba?
Oh, what? What?
Ay, kahaba. Sour punch. Ano yan? Fruits by foot. Ah.
Kuha ka one. Pwede payment GCash?
Oh. Ano ba?
Get one lang.
Yeah.
Small one lang ah.
Small one. Ito, small one.
Large. Hindi ba maasim yan?
Ano?
Ano ba?
Ano? Ano?
Gummies? Gummies.
<laughs> Ano ito?
Rocks.
Rock Johnson.
Uh,
Oh, yan. Yan din.
man.
Ano tawag dito?
Parang juice yan eh.
Ah, tawag dito kasi. Shower. Um, this is my helmet. Um,
Buy GCash. Sandali. Sige lang. Pay muna tayo. Mag bigay mo muna yan. Magpe-pay muna tayo.
Sanda, ano?
what's this? Ano po to?
Wow.
Ano ba? Sandali lang.
Hello.
Ayan, babayad tayo.
<laughs>
Enjoy, enjoy your coffee.
Wait.
Okay, bye-bye.
Ayan na ang nerf-nerf niya.
Uh, sa likod.
Kaya lagay mo ako sa gilid.
Uh, scissors, please.
Pero scissor daw, scissor. Scissor nang ma-open na ito.
Peter. Pet. Oh.
Oh. Mm, ang ganda-ganda.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Twelve plus twelve plus twelve.
twenty-four.
Twenty-four?
Mm.
Hmm, kaya ko lang. Hmm, ko lang.
Ito, ayun oh.
Oh. Hmm.
Wow!
Eh.
Tignan mo nga naman, oh. Ang laki, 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 laki na, oh. Boom.
Pakasilya.
Mm. Kasi, di pa sumasagad dito, eh. Ano?
Wait, Kina. Ako na.
Ano ako na?
Ako na. Ako na. No.
Anong bala to? What's this? Ano ito?
Oh, ano yan?
Oh, manual to. Manual.
Ah.
What's this?
Wala yan. Ano lang yan. Yung mga resibo nila doon, naiipit dyan. Oh.
Oh, natanggal yung ano.
Yung ano. Lagyan mo muna bala.
Patanggal this to. Hey, this is mine, not yours.
Sige, tatry na nga muna daw eh.
Hmm.
Lagyan ng isang bala.
Wait.
Lagyan mo ng bala.
Lagyan mo muna ng isa.
Wait.
Yung parang sa malaki dati.
Mm. Lagyan mo muna ng isa, Drew, para ma-check muna.
Okay, okay. Oh, sige.
One bala muna. Ayun o.
Isang bala muna daw.
Oh.
Sige, kasa.
Hindi pa nakakasa yun.
Uh, how to do that? Hmm.
Nako.
Wait.
Naipit.
Naku. Wait. Wait, give me it. Oh, wait.
Mm.
Aso ako, aso. <laughs>
Nerf, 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 nerf.
Ano to? Ano na yan? Hmm. Okay na dito. Hmm.
Ito. Ito. Four in one. Pwede siya maging iba-ibang klase.
Ay, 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 ay.
Yeah.
No, the darts. Save the darts. Save the darts. <laughs> I'm a mad scientist. Okay? Where's the shoulder pads?
Hmm.
There.
Nga.
Oh, kasa mo. May bala.
Wala. Think so.
May bala yan. Kasa mo muna. Oh, balik mo. Ah, wala.
Yeah. Wala.
Wala. Hmm. Hmm.
Ay, wag mo i-undo natin.
Ay, naipit. Ayan.
Hmm. Diba?
Oh, ayan.
No!
Hmm.
Let's uh, glow dart again.
Sige na, so, try mo doon sa Santa. Subukan nga natin. Ikaw, subukan mo.
Doon ako na.
Ayun.
How much ko? Eh, ano kaya? twelve to, di ba?
Wala nang iPad dito.
Oo.
Boret ko na lang po.
Hmm.
Thank you. Last three darts. Oh no.
Oh, baka puno na.
Full.
Oh, full na. Ilan daw?
Oh, ten.
Oh, ten lang. Sige.
Okay.
Baliktad. Ayan. Oh. Doon, doon na, doon sa red transformer.
Kanta?
Sige nga, doon. Ah, dapat babalik mo siya. Oh, sige, lakasan mo. Oh.
Wait, tanggalin ko to para di siya.
Hindi, sige.
Ah, sige.
Oh. Sige, ubusin mo na yung bala.
Kaya na sa twelve six. Nandito na lang.
Wala na.
Let me see.
Wala na. Naubos na. Oh, pahinga ka na dyan, ha? Gabi na.
Parating ko yung ducks. Wait.
Wala nang kakain na.
Oh, so what's the yes, ko yung cheese.
Oh.
Ducks.
Ah, ah, sabi ng kambing.
Mm.
I have melon. I have melon.
Ito po.
And
Oo, sige, kukunin natin.
Di andito, oh. Nasa under na ng upuan. Dito.
Oo, sige, anin natin.
I mean, madali lang ito yung tulak.
Oo, tutulak natin. <laughs> Push, okay.
Push!
Bye-bye muna.
Bye-bye. Bye-bye. Thanks for watching and subscribe more videos.
Bye.
<laughs> Bye. Thank you for watching. Subscribe more videos. Bye.